Napakaraming red banana rito, guys. Ito bang tinatawag na red banana or iba po talaga ang red banana? Kasi ang tawag dito sa amin, guys, ay amorado kung tawag sa amin ito, guys. Napakarami rito, guys, no? Nagsilabasan itong pulang saging na ito, guys. Ayan, no? Napakarami, guys. For today's video, guys, it's Weng again. Welcome naman sa ating YouTube channel. Ayan, guys, napakaraming saging rito, guys. Itong saging na ito ay dalian variety, guys. Yung matambok na mataba. Dito naman sa kabila ay mga latundan. Iba't ibang saging na binebenta rito, guys. Saan ba ito? Dito sa Davao City. Ayan, sa palengke, guys. Sa Bankerohan Public Market. Iba't ibang saging dito, guys. Alam nyo, guys, pera lang talaga ang kulang dito, mga kaweng. Ang daming mga binebenta rito, mga iba't ibang gulay, prutas at mga kamote. Ayan po. So ang kamote ngayon medyo nagmahal siya, nasa 50 ang kilo, guys. Medyo mahal talaga siya. Kasi dati 25 lang yan, ngayon nagmahal talaga, guys. So bye bye pa tayo sa unahan, mga kawing. Ayan, no. So ipakita lang natin, flex lang natin dito yan, no. Sa Bangkerohan sa Davao. Ang daming mga binebenta nito na kung ano-ano. Basta umaga ka lang magpunta rito, guys. Maraming makakita ng iba't ibang mga gulay, prutas. Pero guys, ang daming saging. Saging ang pinakarami rito, guys. Ayan, yung kilo ng mga saging ngayon nasa 15 pesos per kilo, 15 per kilo. So medyo mura-mura kasi ang dami eh. Dumagsa yung mga iba't ibang mga variety ng saging rito, guys. Ito, dalian talaga ito, guys. Napakarami ito. Ayan, meron pa. So ayan po, nag-uuso na kaya itong saging na ito, guys, yung matambok na ano, guys, na mataba, no. Itong saging na dalian. So ayan, bye bye pa tayo sa unahan, guys. Pasensya, gala muna si Inday ngayon, guys, mga kaweng. Dito yan, oh, napakaraming saging ito, guys. Ayan po, no. Ito'y may hinahanap kasi ako isang uri ng variety dito na saging. Ayan, may langka pa, guys. Napaka ano, mura ng langka ngayon ay 60 pesos per kilo, guys. Ayan, siksik, no. Yung laman niyang langka na ito, guys, no, maganda itong ilangka jam, ganun, no. Ito pang sangkap po kasi ito sa sapin-sapin yung langka, guys. Kaya marami din bimili tayo kasi mura rito. Ayan po, mga kawing. Ang daming guyabano din rito at saka yung iba yung saging maliliit na mga ibang klaseng variety ng saging. May mga latundan, avocado, iba't ibang prutas talaga dito, guys, no. Ayan, so ayan sa mga taga Davao, ayan, punta na kayo rito, guys, sa Bangkerohan. Sa 2000 ito banda. Napakamura mga saging-saging rito, guys, mga kawing. Ayan po. Dito may mangga naman dito, guys. So marami din namang pagpipili ang mga prutas-prutas kasi dagsaan kasi ito ng mga prutas, kung ano-ano. Lalo-lalo na sa mga saging, guys. Ito watermelon na naman. Ito may langka, ay may marang pa. Marang pala ito, guys. May guyabano. And then ito avocado, saging. Dami, guys. Doon pa sa unahan, saging. Ito may kakanin. Nakita tayong kakanin, guys. Sarap na ito. Ang daming mga flavor mga kanin. May biko, may bibingkang kanin, bibingkang galapong, may tikoy. So ang dami, guys. Ayan po. Ito yung mga ano, guys, oh, 4 in 1 sa isang bilao. 4 is only for ano, 1,500 ang isang bilao. Ay nako.